Eh, andun muna guys. Yan panlasan natin eh. po at ato-ating yan. Meron tayong sotanghon noodles. Intong sotanghon noodles guys yan. Part din natin sa ating din naman. Ayan. Kain ko tayo eh, kain tayo ng sabaw. Ayan. Sotanghon at, oo, pandesal kain tayo. Tahun. Sa nating palisar. text ba yang pinoy saus sa